Magandang buhay and niha Malabuenos. Kayo po ay ginaganap natin dito sa Malabon Longos ang libreng gamutan. Meron po tayong libreng general check-up, libreng bunot, libreng mga vitamins at mga gamot, at libreng pasukat ng salamin. Kaya ano pang hinihintay natin buong Malabuenos? Kayo po ay welcome sa aming libreng gamutan. So maraming salamat po dito sa bumubuo ng gamutang ito. Ito, nakakuha ko ng salaming libre. Kung sa optical ako, mali ito, hindi lang apat Malaking tulong po sa amin to. Maraming salamat po.